Sa buong buwan ng Hunyo, kaliwa't kanang mga sakong naglalaman ng bloke-blokeng shabu ang nakuha sa iba't ibang baybayin ng Central Luzon at Ilocos Region. Ang iba nakarating pa sa baybayin ng Cagayan. Matapos ang halos isang buwang pagmamatyag at pagkumpiska, aabot sa nine billion pesos ang mga nakumpiskang shabu. Ang mga ito sinira sa Barangay Cutcut, Capas, Tarlac. Ang mga droga isa-isang inilagay sa incinerator. Ang seremonya sinaksihan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, D I L G Secretary Jonvic Remulla, P D E A Director General Isagani Nerez at ni Dangerous Drugs Board Secretary Oscar Valenzuela.
Uh, kailangan tiyakin natin na yung mga nahuhuling drugs ay talagang sinisira at wala nang pag-asa na bumalik pa sa na maibenta pa, na makuha, ibang i-report. At uh, iba, alam naman, alam naman naman natin kung ano yung mga ibang kunwari, yung mga ibang pangyayari na nakikita natin.
Ayon sa Pangulo, tiwala siyang hindi na mapapakinabangan pa ang mga nasabing droga.
The chamber's temperature will be raised to seven hundred, seven hundred degrees Celsius, which is hot enough to destroy all of the uh, active elements within the drug. So after nainit na seven hundred, seven hundred degrees Celsius, uh, hindi na, it will not be shabu anymore, it will not be marijuana <laughs> anymore, it will not be uh, any drug anymore. Hindi na talaga, eh, sirang-sira na ito.
Ang mga kontrabando ay susunugin sa loob ng sampung oras at saka palalamigin. Pagkatapos nito, magsasagawa muli ng inspeksyon ang mga otoridad kung mayroon pang mga natitirang droga. Kapag mayroon pang natitirang mga droga, muling susunugin ang mga ito at ang buong proseso ay maigting na babantayan ng mga otoridad. Kahapon, ininspeksyon ng Pangulo ang mga nasabing droga bago ito sunugin. Dagdag pa ng Pangulo, patuloy nilang isusulong ang epektibo at bloodless war on drugs ng pamahalaan.
We are handling the drug problem in a different way. Number one, mas pinapatibay natin ang ating prevention. Tapos, mas pinapatibay natin ang ating rehabilitasyon. Pag nasabit na sa droga ang tao, tinutulungan natin na mabitawan niya yung bisyo na yan. And then, of course, continuous implement, continue, continuous enforcement of all the drug laws, continuous implementation of the drug war against the large, uh, syndicates.
Maliban dito, tiniyak din ang maigting na police visibility para masawata ang mga patuloy na nagbebenta at gumagamit ng droga. Kumpiyansa raw ang Pangulo na malaki na ang naging tagumpay ng kanilang kampanya kontra droga at pagbubutihin pa ito ng iba't ibang ahensya. Charles Nicolimon, R N G News.